Higit pa sa traffic violators ang nakuhanan ng mga bagong-bagong kamera ng MMDA sa EDSA Guadalupe Overpass na ginagamit sa No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ang isa kasing nakatambay, biglang dudukwang at may inaabot malapit sa mga CCTV.
Sa gitna ng
Ayon sa MMDA, ninanakaw na pala noon ang kable ng mga NCAP camera. June 20 ito nangyari pero nabisto CCTV nang itest nitong Martes.
ng lamang ng
Hindi lang isa ang naputulan ng kable kundi 8 CCTV camera sa north at southbound lane ng EDSA sa Guadalupe Overpass. At mukhang talamak ang nakawan sa lugar dahil ang ilang kable dito may babala ng walang tansong maibebenta sa mga kable dahil mga fiber optic cable.
Mahal po yung mga kable niyan eh, yung mga wires. Mukhang ibebenta yung kable rather than
Sa mga kamera na ginagamit ng MMDA para sa NCAP o No Contact Apprehension Policy. Pero ang ipinag-aalala ng ahensya ngayon, baka magkaroon ng ideya yung ilan na putulin yung kable ng mga CCTV para sa
lalagyan na namin siya ng harang to protect the cameras. Tandaan nyo, pag nanira kayo ng property or kumuha kayo ng property, may penalty yan sa batas. And we'll make sure that you'll be prosecuted.
Malaking tulong sa MMDA ang mga NCAP camera sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa datos ng Metro Manila Accident Reporting and Analysis System o MARAS ng isang EDSA at ang C5 ang may pinakamaraming naitalang mga aksidente na tiglampas 8,000.
sa kalsada. Pas ng taon.
Pangatlo, ang Commonwealth Avenue na dating tinaguriang Killer Highway.
We don't want to call any street a killer highway. Make this road safe. Not just this road sa marami accident, kundi lahat ng road sa Metro Manila.
Sa MMDA, maaaring siksikan kung bakit maraming aksidente sa EDSA at madilim naman sa C5.
For all.
Nang ibalik daw ang NCAP, bumaba lang ng mga aksidente sa EDSA at 30% sa Commonwealth Avenue.
Percent ang bilang
Bukod sa NCAP, may mga panukalang ibaba ang speed limit sa 30 kilometers per hour pero marami pang kailangang balansehin para maipatupad yan.